Hello sa inyo mga bossing, JherFix nga pala. Meron lang akong konti share sa inyo about dun sa may Toyota Vios and pakita ko lang sa inyo yung video na to kasi nga meron siyang problema sa pangilalim. Bale, ang gagawin ko dito, papakita ko na lang sa inyo, ilalagay ko na lang yung video dito mismo sa screen, tapos panoorin nyo na lang, then eto na yung sunod. Lalabas ako para makita na natin kung ano yung resulta sa ginawa kong video kanina. Okay, so pakita natin mga bossing. Ayan, baliktad yung pagkakakabit mga boss. Ayan. Tumama na eh, hindi pwede yan. Dapat yung baluktot dito papasok, hindi siya palabas. So baliktad yung pagkakakabit, papa-align daw kasi tumatama. Eh kung makayod na, maingay kapag kinakabig yung manibela. Ayan, so nakita nyo. Baliktad. Papa-align sana, kaya lang wala rin. Wala rin silbi. Toyota Vios. Alright mga boss, bale, ito na yung Vios. Bumalik na. Ibinalik niya yung sasakyan sa gumawa. Ayan, bale, ia-align na lang natin. Tingnan natin, silipin kung okay na yung kanyang tie rod. Thanks. <laughs> Okay na mga bossing, ganyan yung positioning niya. Hindi katulad yung kaninang pinakita ko sa inyo, nakaganon. Kasi tatama yan sa gulong natin, at the same time pag pinilit nyo, mabubunot yan yung tie rod niya. Mismo yung puno, nabubunot yan kapag sinagad natin yung pihit tapos baliktad naman pala. So lagi natin tatandaan kapag ganito ay wag natin pagbabaliktarin, lalo na kapag may mga baliktaran na tie rods. Kasi iba-iba mga design ng mga sasakyan, hindi pare-pareho. Okay? So ayan, nabalik na, hindi kami gumawa nito. Pinabalik lang namin sa kabila sa gumawa kasi nga alam nyo naman na mahirap na magdobling gawa, kaya pinabalik na lang, pinapalitan ng tie rod na isa, then inayos. Okay? Ayan, ayos na ayos na siya. Hindi natutukod yan kasi sabi nila, tumatama daw kasi dito, i-align lang daw. Okay, pero dito hindi na. Okay, kasi kahit na i-align mo yan, kung baliktad yan, wala rin namang silbi. Okay, so ayan, i-align na lang natin.
Ayan. Ayos na. Magbigay rin pala ako ng tips sa inyo na kapag ka magpapa-align kayo, make sure na walang sira yung inyong pangilalim. Kasi kapag kami sira yan, mahirapan tayo mag-align. So kapag yung mga bushing may punit, ipagawa muna. Yung mga tie rod, kung okay pa, then pwede ibalik. Pero kapag ka yung mga ball joint, may mga kalog, tapos yung mga shock nyo ay hindi na pantay and sira na yung mga mounting, ipaayos nyo muna bago ipa-align lahat. Okay? So dito, may mga nakita pa ako dito na ibang mga sira, yung mga bushing, may mga lamat na. Pero yung mga ball joint niya, mukhang wala pa namang kalog. Ayan. Pwede pa natin pagtiyagaan yan kung kulang yung budget. Okay? Thank you so much mga boss. Hanggang dito lang.